Ang parabula ng 10 dalaga, paalala ng pagiging handa. Parabula ng 10 dalaga, Mateo 25:1-6. Ang parabula ng 10 dalaga ay isang makapangyarihang paalala mula sa ating Panginoong Hesukristo tungkol sa kahalagahan ng pagiging handa sa kanyang muling pagdating. Ito ay isang kwento ng 10 dalaga na naghihintay sa pagdating ng kasintahang lalaki. Noong panahon ni Jesus, ang kasal ng mga Hudyo ay may kakaibang tradisyon. Isa sa mga bahagi nito ay ang paghihintay ng mga abay sa lalaking ikakasal. Hindi tiyak kung anong oras siya darating, kaya kinakailangan nilang maghintay ng may ilawan upang masalubong siya sa dilim. Sa parabola, mayroong 10 dalaga. 5 ay matatalino at 5 ay hangal. Ang 5 matatalino ay nagdala ng kanilang mga ilawan at may reserbang langis, habang ang 5 hangal ay nagdala lamang ng kanilang ilawan pero walang ekstrang langis. Habang inaantay nila ang kasintahang lalaki, silang lahat ay nakatulog. Dumating ang hating gabi at may narinig silang sigaw. "Narito na ang kasintahang lalaki. Lumabas kayo upang siya ay salubungin." Agad silang bumangon at inihanda ang kanilang mga ilawan. Ngunit napansin ng mga hangal na dalaga na paubos na ang kanilang langis. Kaya't sinabi nila sa matatalinong dalaga, "Bigyan naman ninyo kami ng inyong langis sapagkat nauubusan na kami." Ngunit sumagot ang matatalinong dalaga, "Hindi maaari, baka hindi sapat para sa ating lahat. Mas mabuting pumunta kayo sa tindahan at bumili ng langis." Habang bumibili sila, dumating ang kasintahang lalaki. Ang mga nakahanda ay sumama sa kanya at nakapasok sa piging ng kasalan at isinara ang pinto. Maya-maya, dumating ang 5 hangal na dalaga at kumatok, sinasabing, "Panginoon, Panginoon, buksan mo kami!" Ngunit sumagot ang kasintahang lalaki, "Tunay na sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo kilala." At sinabi ni Jesus ang mahalagang aral. Kaya magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam ang araw ni ang oras ng pagdating ng Anak ng Tao. Ano ang kahulugan ng parabola? Ang parabola na ito ay isang babala sa ating lahat na laging maging handa sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Sa kwentong ito, ang kasintahang lalaki ay si Kristo. Ang 10 dalaga ay kumakatawan sa mga mananampalataya. Ang langis ay sumisimbolo sa Espiritu Santo at tunay na pananampalataya. Ang piging ng kasalan ay kumakatawan sa kaharian ng Diyos at buhay na walang hanggan. Ang 5 matatalinong dalaga ay ang mga tunay na naghahanda sa kanilang pananampalataya. Patuloy silang namumuhay ayon sa kalooban ng Diyos at hindi nila hinahayaang maubos ang kanilang espiritual na langis. Sila ay masigasig sa paggawa ng mabuti, sa pananalangin at sa pagsunod sa Diyos.
Samantalang ang limang hangal na dalaga ay kumakatawan sa mga taong hindi seryoso sa kanilang pananampalataya. Akala nila sapat na ang kanilang ginagawa, ngunit hindi nila inalagaan ang kanilang relasyon sa Diyos. Nang dumating ang panahon ng pagsubok, huli na ang lahat para maghanda. Ang pagsara ng pinto ay isang simbolo ng paghuhukom ng Diyos. Kapag dumating ang oras na iyon, wala nang pagkakataon para humabol o magpaliwanag. Marami ang magmamakaawa sa Diyos, pero sasabihin niya, "Hindi ko kayo kilala." Ano ang itinuturo nito sa atin? Una, maging handa tayo sa muling pagdating ni Kristo. Hindi natin alam kung kailan siya babalik, kaya dapat tayong laging handa sa ating pananampalataya. Pangalawa, ang pananampalataya ay hindi pwedeng hiramin sa iba. Hindi natin maaaring iasa ang ating kaligtasan sa ibang tao. Ang bawat isa sa atin ay may pananagutan sa ating relasyon sa Diyos. Pangatlo, huwag nating ipagpaliban ang pagsunod sa Diyos. Ang limang hangal na dalaga ay gusto ring makapasok, pero huli na ang lahat. Maraming tao ang nagsasabing, "Magpapakabait na lang ako kapag matanda na ako." Pero paano kung dumating ang Panginoon at hindi ka pa handa? Pangapat, sa huli may maliligtas at may maiwan. Ang mga matatalinong dalaga ay nakapasok, ngunit ang mga hangal na dalaga ay naiwan sa labas. Ang kaharian ng Diyos ay para lamang sa mga tapat at handa sa kanyang pagbabalik. Panglima, ngayon ang panahon upang maghanda. Habang bukas pa ang pintuan ng biyaya ng Diyos, lumapit na tayo sa Kanya ng may pagsisisi at pagsunod. Paalala sa lahat. Mga kapatid, ang pagbabalik ng Panginoon ay totoo at maaaring mangyari anumang oras. Hindi natin alam kung kailan, pero ang mahalaga ay handa tayo. Ang ating pananampalataya ay hindi dapat seasonal o pansamantala. Dapat itong may kasamang gawa, pananalig, at patuloy na pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang sabi ni Jesus sa Matthew 24:42, "Kaya't magbantay kayo, sapagkat hindi ninyo alam kung anong araw darating ang inyong Panginoon." At sa Matthew 24:44, "Kaya't maging handa rin kayo sapagkat darating ang Anak ng Tao sa oras na hindi ninyo inaasahan." Kaya mga kapatid, huwag nating baliwalain ang ating kaligtasan. Manampalataya tayo ng may katapatan, sundin natin ang Diyos, at mamuhay tayo ng may kabanalan.